Talaga ba sumuko ka na sa atin, Sharlene?
Raymond, huwag mo naman akong sumbatan. Kung tungkol to sa nangyari kahapon, magpapaliwanag ako. Hindi ako nakapunta dahil...
Dahil mas pinili mong samahan si Princess kaysa makipagkita sa akin.
Raymond, nagkaroon ng gulo yung bata. Kaya sinamahan ko siya.
Okay lang. Naiintindihan ko. Siguro nga wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Sa tono ng pananalita mo, parang ako pa yung sinisisi mo kung bakit hindi ako nakasipot sa usapan natin. Kung ayaw mong maniwala sa paliwanag ko, hindi ko na problema yon.
Ayan ka na naman eh. Tumatalikod ka na naman sa problema. Ako na naman yung tinuturo mo ang problema dahil sa nangyari sa atin. Kahit alam naman natin na may kasalanan ka rin sa pagpatol mo sa abogado mo.
Hindi ko na ipagtatanggol ang sarili ko. Dahil ayaw mo namang maniwala eh. Ang gusto mo lang, maging patas tayo. Na pareho tayong may kasalanan sa isa't isa para hindi ganun kabigat yung ginawa mong panloloko sa akin. Baka nga tama ka. Wala na tayong dapat ayusin pa. Hindi na tayo nagkakatagpo. Hindi na tayo nagkakaintindihan.
Sharlene, nagkakagulo lang naman tayo dahil sa maling desisyon. Oo, nagkamali ako. Pinagsisisihan ko yun. Pero alam naman natin, nararamdaman ko na mahal pa rin natin ang isa't isa. Ako, Sharlene, mahal pa rin kita.
Hindi sapat yung pagmamahal na yun to save our marriage. At kahit may kunting natitirang pagmamahal, umaasa ako na may maibabalik ang dati pero ang hirap eh. Hindi ganun kadali, lalo na kapag may lamat. Kapag may basag, hindi mo na maibabalik sa dati. Hindi na pagmamahal yung nararamdaman mo, kundi puro galit, duda, at walang tiwala. Ay kung dumating sa point na puro galit na lang ang natitira sa puso natin. Raymond, napapagod na ako. Napapagod na akong lumaban.
So ano to, talagang sumusuko ka na?
Dahil ikaw ang unang sumuko.
Huwag na natin ipilit ang isa't isa. Binigyan naman tayo ng pagkakataong magmahal. Magkamali. Lumaban tayo. Pero hindi tayo umabot hanggang dulo. Papasalamat ako sa'yo sa pagmamahal na pinaramdam mo sa akin. Pero hanggang dito na lang tayo.
I didn't expect this from you. I didn't expect this to happen. Masakit, Sharlene. Mahirap tanggapin. Pero kung yan ang desisyon mo, rerespetuhin ko. Pero hindi ibig sabihin na pinakawalan kita.
Pagmamahal ang pagpaparaya. We have to do this for ourselves. For our daughter. Para rin to sa atin.
Sharlene. Sharlene.
<laughs> Goodbye, Raymond.